Hi! Ako si Eunice, isang live-in caregiver dito sa bansang Singapore. So, ayan. Nakisabay ako sa sasakyan ng aking amo. Pupunta po ako Lucky Plaza kasi magpapamassage po ako. So, syempre, outfit check, Shein, Shein, Nike, and Victoria's Secret. Outfit check! So, ayan. Ayan nga pala si Angel. Ah, ka-shifting ko yan. Isa ding live-in caregiver. Pero six years na yung live-in caregiver. So, ayan. Yan siya. Then, fast forward. Dito tayo sa Shaw Center. Papuntang Lucky Plaza. So, lakad-lakad. Magkadugtong lang yan kasi sa ilalim ang daan ko. So, syempre, Sunday ngayon. Sunday yan. Maraming nagre-rest day. So, ayan. Maglalagay muna tayo ng pera sa bangko. Pero hindi akin yung perang yan. May nakisuyo lang sa akin. Ah, diba? <laughs> So, ayan. May mga magkakatabing A T M dyan. Yan. Na pwede nyo lagyan. Depende sa, ah, bangko ninyo. Pwede kayong mag-deposit dyan, mag-withdraw. So, ayan. Ito nga pala yung malapit na tayo sa Lucky Plaza. So, napapansin nyo, sobrang dami ngayon kasi nga rest day. Sunday. Karamihan yan rest day ng mga ibang lahi at ng mga Pilipino. So, ayan mga tambayan nila. Upupulan sila, magpapahinga, papahangin, bawas stress, may pagkwentuhan sa mga kaibigan. So, ayan. Pag malungkot, labas ka. Hinga, hinga uli, tapos laban uli. So, ayan, dito sa Lucky Plaza, marami kang makikita dyan. May mga Filipino goods, beauty product, ayan. May f-, ano pa, pot free, oh, pot free. Marami kang makikita dito sa Lucky Plaza. Lahat ng mga gusto mong makita sa Pilipinas, makikita mo rin dito. Money changer, bilihan ng gold, utangan ng cellphone. Kaya mga, and, yan, cellphone. Tsaka yung mga ring light. Yan, napatingin pa ako dyan eh. Ayan, ayan, isa yan sa, ah, kuhaan ng cellphone. So, ayan, naghanap ako ng massage kasi medyo masakit ang katawan ko. So, ayan, nakita ko yan ang Parkway Wellness Body Massage. So, ayan, magpapamassage muna ako. Whole body massage.
First time ko magpa whole body massage dito. So, ayan si ate. Chinese yan. So, medyo ang usapan namin is Mandarin. Pero hindi ako ganun kagaling magsalita ng Mandarin. Basic, basic lang. So, ayan, first time kong magpamasahe. Talagang sobrang sakit na ng katawan ko. Siyempre, kailangan din minsan mag-relax. Hmm. Madami-dami kaya matatanggal na libag si ate sa likod ko. Diba? Siyempre, minsan, kailangan din natin mag-relax. Hindi puro trabaho. Hehehe. Tapos sabi ko dyan kay ate, ate, huwag mong i-hard kasi medyo masakit talaga ang likod ko. Tsaka ayoko ng hard talaga ng pagmamassage. Kasi minsan pag hard parang naiiwan yung kamay sa likod ko. Ah, diba may pag-iinarte din. Mm, ayan, nakikita yan, sasaktan. Masakit talaga siya. Nasaktan ako, baka hindi na ako umulit. <laughs> Maliit lang siya na babae pero kung makapagmasahe siya, masakit talaga. Pero tatanggal naman. Ayan, babalian na ako ng buto. Char. So, ayan, tapos na tayo magpamassage. Mukhang sumakit lalo ang aking katawan. Char. Ah, may pa-crop top si ate. Ano ka, sexy? Mm, mm, patunog ng buto. Sana natanggal ngayon sakit. Yan, thank you kay ate sa nagmassage sa akin. Hindi na kita babalikan. Char! Magkano nga ba ang binayad ko dito sa Parkway Wellness? So, magkano nga ba yung massage body nila? Para may idea kayo. So, ayan. Ayan yung price ng full body massage niya. Pero ang binayad ko is sixty-eight dollars. sixty minutes, uh, whole body massage. So, ayan. Pauwi na tayo. At matutulog na tayo kasi nakapag-relax na tayo. Kasi bukas duty ulit tayo. Lalaban uli sa buhay para sa kinabukasan. Yun lang. Bye!